Ayan o guys, magkape po tayo. Magkape tayo, guys. Ang palaman po niya, Star Margarine. Dito sa Barbaryo, tahimik po dito, naririnig nyo lang mga huni ng kuliglig, huni ng mga baka, huni ng mga manok, mga ibon. Yun guys, ang saya pong manirahan sa Barbaryo. Tahimik. Wala masyadong maingay na mga sasakyan. Punta ka sa bukid, ang aliwalas, fresh na fresh ang hangin. Hello, hello, good morning! I-update ko kayo sa aking alagang mga manok. Oh, yung dalawang alaga kong manok. Mag-asawa yan. Dito rin sa kabila, may mag-asawa din dito. Sino pong mahilig sa pangsabong na manok dyan? For sale po sila. Mag-asawa din po yon. Ito, wala po siyang asawa. Hindi po ito native, hindi po ito pangsabong, native po ito na manok. Native po yun na manok. At yun yung iba. Ito, pangsabong din itong mga to. Saka yun, yung dalawa de, ay tatlo pala sila. Oh. At merong isa doon sa dulo. Ayan guys, BABAITA nakimarites sa kapitbahay. Tinignan yung baboy na nanganak. Ang cute kasi yung anak ng baboy. Iba-iba yung kulay. May mga white, black, white, black, ganun. Saka puro black. Labang-labangan. Marites, marites. Nakipagmarites ang inyong BABAITA. <laughs> O, diba? Nagulo pa yung manok.
Aldaw manen, pinag-aawid manen. Mamimiss ko dito sa Barbaryo. Tumitingala ako kasi titignan ko yung mangga kung may bunga pa. Kasi may dalawang nalaglag kanina. Matataas siguro yon. Pero meron ako nakikita isang bunga doon, oh. May isang bunga doon, oh. Hindi niyo makita, guys. Ayun, oh. Hindi makita, mataas kasi. Tignan natin yung kabuti, guys. Yung pinakita ko kanina sa may live ko. Ito, guys, oh. Mabaho pala yan. Sa tagal-tagal kong nakatira sa Tarlac, Camiling, Tarlac na ano. Ngayon ko lang kasi inamoy. Mabaho pala yung amoy niya. Ang ganda kasi, oh, tignan mo, guys. May net-net kasi siya, oh. Ang ganda. Hindi po yan inuulam, nakakalason po yan. Kabuting ahas ang tawag nila dyan. Pero may mga nakukuha dito minsan. Yung inuulam talagang kabuti. Pero nakakatakot, guys, pumunta dyan, maraming ahas. Di mo alam yung inapakan mo, may ahas pala dyan. Kaya dapat ingat-ingat lang pag umaapak sa mga masusukal na lugar. Para sa barbaryo ka. Ayan, guys. Dati hindi ito masukal na lugar, pero ngayon umasukal na siya. Hindi na kasi dyan ang daanan. Ay, ano to? Yung namumulaklak pala tong halaman na ito, oh. Guys, namumulaklak pala ito, oh. Ito, oh. Yan, oh. May bulaklak pala siya. Miracle fruits. Miracle fruits. Maliit pa ito, oh. Sino nakatikim na ng ganito, guys? Miracle fruits. Ginagawang juice.
Ginagawang juice, miracle fruits. Ang bigat niya, guys. Parang buko. Mabigat. At yung guys, oh, ang daming bunga yung suha. Sakto ito sa ano, December, January. Mga bunga ng ano, suha. Yan, guys. Maganda na yung daan sa amin. Hindi na siya lubak-lubak. Sementado na. Nahihiya ako pag may mga tao nakatingin sa akin. <laughs> Umiiwas ako minsan. Ayan guys, oo. Sementado na dito. Hanggang doon sa may dulo. Sementadong sementado na. Ni-enjoy ko na maglibot-libot kasi may uwi na ako. Hapon na naman kasi. Ayun, may bunga yung saging namin, oh. May bunga yung saging. At saka tong ano, oh, tong bagbagkong, oh, may mga bulaklak. Pero ilan lang yung bulaklak niya. Meron din sa may bandang taas. Bagbagkong. Pati yung bunga po niyan, masarap din yan. Ihalo sa dinengdeng. Bagbagkong. Wala na, ubos na yung bunga ng ano, ng buko, oh. Sa kabila merong ano, dalawang bunga. Ayun, oh, sa may taas. Ang taas niya. Nakakatakot yan, guys, pag ano, malalaglag. Sakto naman doon sa may bubong namin, malalaglag. Manatuog. Ayun guys, oh, sa may taas. May dalawang bunga. Yung isa malaki na, yung isa maliit. Ito yung mga halaman ko, guys. Hindi na masyadong naaanuhan, naaalagaan. Kasi ako kasi mahilig ako sa halaman. Kung andito lang ako, eh, sigurado maganda tong mga to. Na-arrange sila. Oo, ang ganda ng bulaklak. Bulaklak. At saka yan, oh guys. Ang daming bunga. Hindi ko alam ang tawag yung halaman na yan.
Uwian na naman mamaya. Mamimiss ko na naman ang mga manok ko. Oh, ay, aray ko, aray ko. <laughs> Nanunuka sila, guys. Nanunuka ang mga manok ko. Nanunuka ng kamay. Yung iba dito, guys, oh, malapit na mangitlog. Di ba, guys, ang lamig dito, oh, sa mga ilalim ng mga kawayan. Malamig, malamig. Kahit gaano ka sikat ng araw, basta sa ilalim ka ng mga puno, preskong presko. Kaya maganda rin yung may mga puno sa bakuran. Dito ako naaawa sa kalapating ito, oh. Wala kasi siyang kasama, guys. Bigyan nyo nga ako, guys, ng isa para may kasama yung kalapati ko, oh. Di ba? Ang ganda pa naman ng kulay niya. Yung pakpak niya kulay white, tapos yung katawan niya kulay gray. Di ba? Ang ganda ng ilong niya, ang laki. Guys, oh. Lapit ko lang. Ito kasi, guys, yung kalapating ito, may bumulusok daw sa may bakod daw. Tapos yun, tinignan ni mother ko. Ayun, may nakita siyang kalapati, hindi na daw nakakalipad kasi pagod siguro sa kalipad-lipad niya. Kaya yung bumulusok sa may bakod. At yun, nahuli niya. At ito, kinulong niya, oh, matagal na rin dito sa bahay. Naghahanap kami ng kanyang asawa para may kapares sana siya, pero wala kami mahanap. Yan, guys, oh, hindi ko alam kung anong ano to, anong lahing kalapati ito. Pero maganda siya. Parang babae kasi siya, guys. Yung tunog niya kasi parang hindi tunog ng lalaking kalapati. Tumitilaok ang mga manok. Gaya ang lalaking manok lagi nagtitilaok. O, di ba? Sunod-sunod. Marami kasi yung mga lalaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yung lalaking manok, yung babae naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim naman yung babae. Yan. Nangingitlog yung iba, yung nga lang, kinakalaykay ng mga lalaki manok. Kaya kailangan nang kunin yung mga itlog. Baka mabasag pa! At yan. Oh. Dito na sa labas tong isa kasi wala nang kulungan na may na space na malawak. Doon na lang ililipat, oh, sa maliit na kulungan.
Yun lang po, guys. Maraming salamat. See you my next vlog. Bye-bye. Thanks for watching. Share, comments, and reacts. Oh, di ba?